To. Yan. Ito ang kabuuan ng third floor. Ooh, ho, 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 ho. Fog, fog, fog. Kitang-kita mo dito sa taas na to ang mga tanawin sa baba. Charing-charing. So what places I remember all the love that we used to share. What places I remember all my love, and I love you so. The people in my life. Oh, yun, pababa pala siya dito, oh. Wala bang ano? Ay, meron pang isa dito. So, pag mag aano ka, meron pa talaga siya doon. Malayo talaga sa katotohanan.